Nanindigan si dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre II, matibay ang ebidensyang inihain nila noong kasuhan si dating Senadora Leila de Lima. Ang sagot ni De Lima sa pagsaksi ni Chino Gaston.
Sa ikalawang araw ng kanyang pansamantalang paglaya matapos makapagpiyansa kahapon, dumayo sa simbahan ng Manaoag sa Pangasinan si dating Senadora Leila de Lima. Pangako raw niya ito sa Birheng Maria na pinaghugutan niya ng lakas ng loob habang nasa loob ng kulungan.
I can never ever break my promise to Mama Mary. Every day when I pray to Mama Mary, I have an image there of Our Lady of Manaoag. I always tell her, "Mama Mary, tulungan niyo po ako makalaya. Paglabas na paglabas ko po, promise, bibisitahin ko po kayo."
Ayon kay De Lima, naninibago pa siya sa pagbabalik sa buhay sa labas matapos ang mahigit 6 na taong pagkakakulong dahil sa mga kasong may kinalaman sa kalakalan umano ng droga sa Bilibid.
2 hours lang ata yung tulog ko. Naninibago pa ako. Namimiss ko yung aking detention cell. At saka yung mga pusa ko doon.
Una sa kanyang listahan ng mga gagawin, sulitin ang private quality time kasama ang kanyang ina at pamilya. Posible rin daw siya magbalik sa pagkaabogado o di kaya magturo sa law school. Pero hindi raw siya titigil sa pagtulong sa kanyang mga adbokasiya. Nang tanungin kung nagbabalak siya kasuhan ang mga nag-akusa laban sa kanya,
Andyan lagi yung possibility na alam, hindi naman kasi basta-basta na lang kalimutan yung mga ginawa sa akin. But at this point, I don't want to dwell on it muna. It took more than 6 years of my life. These are prime years of my life.
Isa sa mga nag-akusa noon kay De Lima, si Nooy Justice Secretary Vitaliano Aguirre II.
I'll still stand by the evidence of what we gathered. But hindi namin ipapile yan kung hindi kami naniniwala. I know that she suffered enough. I welcome this development and I'm glad that she has finally gained her freedom.
At least if she recognized that I suffered enough, I suffered more than enough. I hope he does realize it, and I hope he's sincere in saying that. He knows the role that he has played in all of this. I stand by my innocence, and I'm pretty certain that I will be fully vindicated in due time.
Wala pang sariling pahayag si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pansamantalang pagpapalaya kay De Lima. Pero ang ilan sa kanyang mga dating opisyal may kwestiyon sa pagpayag ng korte sa recantation o pagbawi ng testimonya ng ilang testigo laban kay De Lima na siya raw nagpahina sa ebidensya laban sa kanya.
It sets a dangerous message That people lie in court. Eh, dapat talagang maparusahan to the full extent of the law yung mga nagsinungaling sa hukuman.
Sabi naman ni dating Chief Presidential Legal Counsel na si Attorney Salvador Panelo, hindi naman napatunayan ng mga nagrecant na testigo na pinilit sila noong tumistigo sila sa korte. Kahit din daw wala ang testimonya nila, malakas daw ang ebidensya. Ayon naman sa abogado ni De Lima na si Attorney Bonnie Tacardon, malinaw sa desisyon na pinayagan ang pagpiyansa hindi dahil sa pagbawi ng mga testimonya, kundi dahil bigo ang prosekusyon na patunayang malakas ang ebidensya.
Ang burden ng prosecution in opposing the application for bail is to prove that the evidence is strong against the accused. At this time pa lang, medyo hindi na umabot sa quantum na ni-require ng ating batas.
Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Matapos itaas ang multa para sa mga pribadong motoristang dumadaan sa EDSA Busway, may paalala naman ng MMDA sa mga city bus na lumalabag ng carousel. Saksi live si Bam Alegre. Bam!
Iyan, mas mataas ang multa sa patuloy na mahigpit na pagpapatupad ng disiplina dito sa EDSA Bus Carousel. Pero kung hindi pwede ang mga pribadong sasakyan dito sa bus lane, dapat hindi rin daw basta-basta nakakalabas yung mga bus dito sa busway. Dito sa EDSA Bus Carousel, mahigpit ang pagbabantay ng MMDA para sa maayos na usad ng mga bus. Pero hindi laging may bantay sa lahat ng bahagi ng EDSA Bus Carousel. Kaya ayon sa bus driver na si John Estaliado, minsan may mga kasamahan siyang pumupuslit para makalabas dito.
Yung lumalabas ng busway, minsan umahabol ang kota.
Pero buwis buhay ito sa road safety at kung minsan nagpapalala pa ng traffic. Kaya iniiwasan ito ni Rio Soto. Mataas din kasi ang multa kapag nahuli.
Mga natatraffic po, mga matagal sa bus stop. Pero malaki rin kasi ang huli po, boss, sir eh.
Itinaas na ng MMDA sa 5,000 pesos ang halaga ng traffic violation sa EDSA Bus Carousel. Bawal ang mga pribadong sasakyan, ang mga bus naman dito lang dapat sa loob ng busway. Mula nang paigtingin ng traffic enforcement sa EDSA Busway, mas kaunti na raw ang nahuhuli ng MMDA. Paalala ng MMDA sa mga bus driver.
Kasi ang EDSA Carousel, kailangan po nasa loob ng EDSA Busway. Kaya paalala na rin po sa mga bus drivers na nagbabaka sakali, eh mag-isip-isip po kayo dahil mataas po ang penalty niyan.
Sang-ayon ang pasahero na si Japet Tisnado sa paghihigpit na ito.
Delikado rin po kasi pang iba na po yung daanan dito, pang bus na po.
Iwasan din dapat ang masyadong matagal na paghihintay dito.
Kasi may ginagawa sa bandang Bagong Baryo. Hindi talaga maiwasan na lumabas yung ibang carousel kasi yung iba namang bus naghihintay pa doon. So natatraffic.
Live mula rito sa Caloocan para sa GMA Integrated News, ako si Bam Alegre, ang inyong saksi.
Lumipad na pa Amerika ngayong gabi si Pangulong Bongbong Marcos para sa APEC Summit. Kabilang sa agenda ng Pangulo ang pagsusulong sa sustainable at affordable energy, pati food security. Makikipagpulong din ang Pangulo sa malalaking kumpanya sa Amerika.
I will meet with business leaders and conduct roundtable discussions on the APEC sidelines to once again invite investments to seek business opportunities, promote our exports, and discuss our economic agenda.
Isa sa posibleng makapulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa Amerika, si US Vice President Kamala Harris. Mula sa San Francisco, saksi live si Maris Umali. Maris?
Yes, Tina, pasado alas 7 na ng umaga ngayon dito sa San Francisco sa California. At bagamat nakikita nyo, buhay na buhay na yung kalsada. Meron ding ilang mga kalsada rito, gaya nung aking nasa likuran, mababasa mo road closed. Actually, mamayang gabi pa yan. Nakakasa na ito bilang paghahanda at paghihigpit na rin sa seguridad. Dahil ito yung mga kalsada patungo dun sa gaganaping 30th Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Leaders Summit bukas. At ito nga ay kabilang si Pangulong Bongbong Marcos sa mga dadalo rito. Pagdating sa paghihigpit, maging tayo mismo ay nakaranas ng paghihigpit sa seguridad kahit na doon sa mga lugar na karaniwan naman ay bukas para sa mga turista.
Lalo pang hinigpitan ang seguridad sa Moscone Center sa San Francisco, California, kung saan ikakasa ang 2023 Asia-Pacific Economic Cooperation Summit. Kahit kami, nahirapan sa mga limitadong biyahe, kabilang sa mga dadalong leader ng mga member economies ng APEC, si Pangulong Bongbong Marcos, kasama sa kanyang agenda ang pagsulong sa sustainable at affordable energy pati food security. Tiyak ding makikipagpulong ang Pangulo sa malalaking kumpanya sa Amerika, habang posible naman ang pakikipag one-on-one sa ibang world leaders, bagamat wala pang nakukumpirma. Ayon kay Philippine Ambassador to Washington, bagamat hindi makikipagpulong ang Pangulo kay US President Joe Biden, may request daw mula sa opisina ni US Vice President Kamala Harris para sa isang pulong. 1989 ang itatag ang APEC ng 12 member economies kabilang ang Pilipinas. Bukod sa pagtalakay sa iba't ibang patakaran at issue, nakikinabang ang Pilipinas dahil sa mga ine-export natin sa mga miyembro nito na umabot na sa 21. Kabilang dyan ang Amerika na number 1 sa pinag-e-exporta ng Pilipinas at ang China kung saan naman nanggagaling ang pinakamarami nating import.
Tina, pasado alas 5 ng hapon mamaya nakatakda nga dumating dito sa San Francisco sa California si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi na siya mag-aaksaya ng panahon dahil didiretso agad siya sa Filipino community para makipagpulong sa kanila. No? At bukas magsisimula ng formal yung APEC Leaders Summit. Pagkatapos ng partisipasyon ni Pangulong Bongbong Marcos dito ay magkakaroon din siya ng mga working visits sa Los Angeles sa California at sa Honolulu sa Hawaii, kung saan naman nakatakda niyang makapulong ang ilang mga negosyante at maging ang Filipino community roon. At yan ang pinakasariwang balita mula rito sa San Francisco sa California para sa GMA Integrated News. Ako si Mariz Umali, ang inyong saksi.
Naipasa na sa komite ng Kamara ang panukalang pataasin ang salary grade level ng mga opisyal at empleyado ng gobyerno na aabutan ng mandatory retirement. Pero may kinakabahala ang GSIS sa panukala. Ating saksiyan.
Sa December 16, 2025, 65 years old na si Jesse Benjamin ng Legislative Security Bureau ng House of Representatives. Masasakop na siya ng mandatory retirement. Umaasa si Jesse na pagdating ng panahong yon, batas na ang kakapasa pa lang na panukala sa House Committee on Civil Service and Professional Regulation na ginagawang automatic ang promotion ng mga opisyal at empleyado ng gobyerno sa mas mataas na salary grade level sa kanilang mandatory retirement.
Masaya yun, masaya yun. Very good.
Ano ba yung madadagdag pag one salary grade higher?
Siguro mga 2,000 to 3,000 siguro, ma'am.
So pwede na yun.
Pwede na yun, ma'am. Malaking bagay na yun.
Automatic na po. Mas mataas ang makukuha na kanilang mga retirement benefits.
Hindi sakop ng panukala ang voluntary retirement na pwedeng gawin ng mga 60 years old pataas. Sa GSIS nanggagaling ang pensyon ng mga nagre-retiro sa gobyerno. May epekto raw ang panukalang ito sa kanilang pondo.
The effect on the fund life if we apply one grade higher salary for retirement benefits will be a reduction of 2 years, but that is based on 2019 data. And there will be an increase in contingent liability of around 400 billion pesos.
Sabi naman ng komite ng Kamara, pwede namang pondohan ito ng Kongreso kapag naging batas na. Nasa panukala rin bubuo ang GSIS, DBM at Civil Service Commission ng Rules and Regulations para rito. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez ang inyong saksi.
Bistado ang iligal na gawain ng isang consultancy agency kaya ipinasara ng Department of Migrant Workers. Saksi si Marisol Abdurahman.
Ito ang ending para sa isang ahensya na tila ba kumandado sa pangarap ng mga nirecruit nito na hindi nakaalis ng bansa matapos pagbayarin ng 80,000 pesos. Bago na ipasara ay sinurveillance muna ang Double D Agency ng Santa Cruz, Maynila at saka sinalakay ng Department of Migrant Workers o DMW.
Isang illegal recruitment agency.
General Manager na nakausap ng DMW sa telepono ang unang sumagot para sa kumpanya. Nakiusap ito na bigyan sila ng pagkakataong magpaliwanag. Maya-maya, dumating naman ang admin officer ng opisina. Giit niya, consultancy agency lang sila at di nagre-recruit.
Nagsimula lang naman po kami ng pandemic, tumulong lang po kami mag-process ng mga COP. Actually, ang dami-dami pong seaman na natulungan lang po namin.
Hindi naman kasi yun ang issue na nire-refer po ninyo sa mga ano, bawal din po kasi ma'am yung pagre-refer ng mga seafarers po.
Bawal din ang paniningil ng placement fees sa mga seaman na kabilang sa mga reklamo laban sa Double D na natanggap ng DMW. Sasampahan ng reklamo ang syndicated illegal recruitment ang mga opisyal at tauhan ng kumpanya na tuluyang isinara kanina. Ipapatawag din daw maging ang mga lisensyadong recruitment agency na tumatanggap ng referral mula sa Double D.
That they should not be employing agents. Dapat walang ahente. Dapat yung empleyado lang nila.
Para hindi mabiktima ng mga illegal recruiter, payo ng mga otoridad, mag-apply lamang sa mga lisensyadong recruitment agency. Para sa GMA Integrated News, ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
May bagong milestone ng K-pop group na Seventeen.
Yan ay matapos silang maimbitahan sa 13th UNESCO Youth Forum sa Paris, France.
Ang Seventeen ang kauna-unahang K-pop group na magsasalita sa forum. Magkakaroon ng special long hour session ng grupo kung saan sila'y magpe-perform at magbibigay ng speech. Ang pagsali ng Seventeen sa forum ay nangangahulugan daw ng importanteng role ng artists sa global dialogues.
Kinumpirma naman ng concert promoter na Live Nation Philippines na magkakaroon ng Day 2 ang kanilang 17 Tour Follow to Bulacan next year. Kasunod niya ang kanilang sold out na Day 1 concert. Isang leon ang nakatakas sa circus sa Italy.
Nakita pa itong naglilibot sa residential area.
7 oras itong naglibot sa kalye pero kalaunan ay nahuli rin ng mga otoridad.
Iniimbestigahan na kung paano ito nakalabas ng kulungan. May ilang residente namang naawa sa leon na dapat daw ay nasa natural habitat nito.
One supportive stage mom, ang beauty queen na si Melanie Marquez.
Patungo na siya sa El Salvador para suportahan po ang anak na si Michelle Dee. sa Miss Universe pageant.
Kinakabahan ako sobra. Parang ako yung sasali. Sabi ko, nung ako kandidata, hindi ako kinabahan. Pero ito, this time, parang sabi ko, stage mother ata ako talaga.
Ayon kay Melanie, ngayon pa lang proud na siya kay Michelle dahil sa kanyang dedikasyon sa kompetisyon. May bit-bit din siyang Philippine flags para sa mga Pinoy na dadalo sa Coronation Night.
Very grateful din si Melanie sa nag-uumapaw na suporta para sa kanyang anak. Pinasilip din ang rehearsals ni Michelle para sa Miss Universe. Kinagiliwan online ang kakaibang farewell, pakulo ng isang pamilya.
Ang kanilang airport goodbye kasi with matching mini videoke pa.
Ang panda ng pagkanta habang papasok ang kanilang kamag-anak sa airport ay para hindi raw sila mag-iyakan. Mission accomplished dahil nabalot ito ng tawanan.
Kwento ng uploader, nakiusap ang kanyang nanay na wag na itong gawin para sa kanya. Pero sinorpresa nila ito na magdala pa sila ng portable videoke. Kaya pati ang netizens, aliw na aliw.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio. 41 araw na lang, Pasko na.
Sa ngalan po ni Pia Arcangel, ako po si Tina Panganiban Perez para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, sama-sama tayong magiging saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.